Hello guys, good afternoon po sa inyo lahat. Sana po ay nasa mabuti po yung kalagayan.
Kirby. Ako rin. Tuturuan tayo ni Kuya Lito sa ano, sa Kubota. Nabasa ka tuloy.
Eh, may talagang ganyan. Pagsubok lang yan.
Napas, hindi kaya napasma ka na.
Ah, hindi. Malakas ako sa mga pasmahan, mga katekram.
Ay, ganun.
Hmm. Pero mabilis lang matuto si Tatay Albert.
Hmm.
Oo.
I-congratulate mo naman.
Oo.
Tay, congratulations ha.
Oo.
Congratulations, no. Ang galing yung, ang bilis yung matuto.
Oo. Alam niya na yung, alam niya na, alam niya na na yung ano, yung pag-level ng takbo ng ano, yung yung align, yung align ng ano, pag-araro.
Mamaya si Tatay Albert, ah, Tatay Freddy. Hmm.
Oo. Yung ano na lang, medyo ano ni Tatay Albert, yung yung ano, yung adjustment ng talim sa lupa.
Hmm.
At saka yung revolution, gaano kalakas ang kinakailangan. Oo. At saka yung pag, pagka kasi inila mo, pagka paabante, pabaon, Tatay Albert, ha? Alam mo naman yung pabaon, Tatay Albert. Pag bumabaon, pwede siya pag lumalim ng lumalim kasi Tatay Albert, ang pabaon, pag lumalim, nahirapan Tatay Albert yung makina. Medyo, minsan, ilahin mo siya para hugot. Pero para hindi mamatay yung makina, Tatay Albert. Ganun lang yon. Mararamdaman mo naman, Tatay Albert, pag bumabaon. Kasi mahirapan yung makina eh. At saka mag-practice, Tatay Albert, sa makina ng Kubota na yan. Matututo ka ng ano, matututo ka. Napakadali lang naman.
Hmm.
Parang nung ako, nung bata ako.
Ah?
Parang nung bata ako, parang yung nakikita ko yung, yung itsura ko nung bata ako.
Oo naman.
Oh. Pero yung iba ayaw maniwala eh, kasi siyempre sa itsura ko, ano, nalaspag na eh.
Uh, hindi, sa, sa init.
Sabi na, oh, oh, siyempre, kasama na rin yung pag-aasawa, siyempre.
Sa init, sa stress. Hindi ka naman nalalayo kay Kuya Dave nun eh.
Oo naman.
Sa kay, kay Kuya Kirby.
Ay, oo.
Nung kabataan ni Kuya Lito.
Eh, mukha, mukha naman ako pogi nung bata pa ako, di ba?
Hmm.
Ewan ko kung bakit ba ganyan, damdamin ay di maintindihan kay nagadan.
Yung puwet mo.
Pag-ibig mo dahil sa ako'y nagmamahal sa'yo.
Mm.
Magmula nang kita ay makilala. Ay, magandang hapon po mga Chika Babe and Chika Boy sa mga lolo, lola, tatay, nanay, tito, tita.
Pwede, ang galing. Kuya Lito, katumbas mo yung sampung tao.
Ah,
Thank you, Tay. Parang, ano na to, parang magdamag na yata tong...
Ay, at saka hindi na tayo pwede magtuloy dun sa ating traktor ha, kasi medyo malakit na mga katekram.
Uh-huh.
Medyo siguro pwede bukas, tomorrow, o after tomorrow, and after after tomorrow.
After, after tomorrow na naman.
Yes. Okay, Tati, Tati Freddy, paano ba ang intro na magpapaalam?
medyo magpapaalam muna po na kami. Eh, eh, dahil, <laughs> eh, dahil po umulan mga katekram. Kaya magandang hapon na lang po.
At saka naibigay naman natin yung ano naman natin ngayong araw na to. Kaya may bukas pa.
Mm.
Ah, yes, sir. Ah, bukas naman po ulit mga katekram.
Ah, kaya sana naging masaya po kayo mga katekram ngayon pong kami napanood nyo. Sana po nakiliti po namin yung mga kilikili. Bakit di pa kayo napatawa mga katekram? Susunod, pakikita ko na aking puwet.
<laughs> Ah,
Okay. O si paano na tayo, Tatay Freddy?
ah,
Sa ating pong Katekram Family, Katekram Family sponsor, sa lahat na nagmamahal at nagtitiwala po sa channel po natin, of course, sa ating Promised Land. Maraming maraming salamat po. At muli guys, pagpalain po tayo ng mahal po namin.
Pagpalain po tayo ng ating Diyos. Mahal po namin kayo. Bye, Katekram. Love you po.